Inirereklamo dahil sa pambabastos. Naglabas ng hinaing ang isang netizen na si Karina Villar sa pamamagitan ng isang Facebook Live noong ikalabintatlo ng Hulyo, kung saan ikinwento niya ang umano'y hindi magandang karanasan ng kanilang grupo sa Vice Comedy Club, ang kilalang comedy bar na pagmamay-ari ng komedyante at T V host na si Vice Ganda. Ayon kay Karina, kasama niya ang kanyang kapatid at iba pang mga kamag-anak noong ikapito ng Hulyo nang dumalaw sila sa nasabing comedy bar. Humigit kumulang dalawampung katao umano ang kanilang grupo. At ilan sa kanila ay sumali pa sa mga palaro o pagimik sa entablado na karaniwang isinasagawa ng mga stand-up comedians sa venue. Sa kabutihang palad, nanalo raw ang kanyang kapatid sa isa sa mga palaro at binigyan ng isang voucher bilang premyo. Makikita sa video na ipinakita ni Karina sa kanyang live na ang voucher ay may nakasaad na free entrance, na inaakala nilang maaaring gamitin para sa kanilang buong grupo o kahit man lang sa ilang katao sa kanilang